Magandang araw. Ay kanina nga ho ay ginamasan ko na at tinabas ko na yung mga kalat dito sa may gilid ng aming kusina. Gayon nga ho na sobrang sukal na rin talaga. Tapos yung mga mahogany na lumaki tapos hindi naman siya naitanim ay agad-agad ko na din talagang pinagtatabas. At ayun, eto na nga ako ngayon, mukhang basahan. <laughs> Ay oho, ngayong araw nga ho pala ay mag-uumpisa na tayo magpintura ng mga ating sala-sala na bintana sa ating dirty kitchen o dugyot kitchen nga ni. Ay ang brush nga ho na aking ginapakita sa inyo ay 25 pesos lang yan. Tapos nagkakahalagang 300 nga ho lahat kasama na ang brush tapos yung Wilcoat paint white. <laughs> Inalog-alog ko na laang din talaga dyan para nga iwas halo na laang din talaga ako at hindi ako mahirapan maghalo. Wala lang, gusto ko lang kayong mahilo. Tapos agad-agad ko na din talagang pinabuksan kay mister kay gayon nga na hindi ko yan kayang dukalin. Kanyang hanap nga ho ako dito ng patpat at sobrang hirap ko namang nahanap yung patpat na iyon. Ayun, hinalo-halo ko na din talaga mga kaputol. Tapos nanibago nga ho pala ako, gayon nga ho na ngayon na lang ulit ako nakahawak ng brush. Huy! Parang hindi na ako nagpe-paint. Grabe, parang nanibago din talaga ako sa pagtatabas kanina ng mga puno. Sumakit din talaga yung aking balikat. Ay aba, parang ayoko na din talaga magpahilot dun sa pinaghilutan ko dati. Gayon nga ho na umiyak-iyak din talaga ako sa sobrang sakit. Ayun, nag-umpisa na nga ako dito magpintura ng ating dirty kalan. Gayon nga ho na medyo wala naman akong ginagawa ngayon. Hindi rin ako makagawa ng ating pulbo candy at sobrang lakas din talaga ng ulan dito at sobrang lamig. Palagay ko ay wala na namang pasok ang bata at hindi na naman ako makakapagtinda sa school. <laughs> Ay oho mga kaputol, ay kung tatanungin nyo nga ho, ay nagpapatinda nga ho ako sa aking pamangkin ng pulbo candy sa school. Para nga ni ay kahit paano ay may allowance din yung bata, may allowance din ako. May allowance kaming dalawa. O, di ba? Sipag lang ang puhunan mga kaputol, ay uunlad din tayo soon. Ayun, sabi ko nga ay parang nanibago nga ako. Parang hindi tumatalab yung ano, yung paint sa yung kulay puti na pintura sa kahoy. Gayon nga ho na kahit pangkahoy naman are. Sabi nga ni Mister ay mahihirapan daw matuyo. Gayon nga ho na umuulan, malamig. Ay sabi ko naman, ano naman kunik nun kung malamig? Ay kaya nga nakatignan dyan ay sa may Wilcoat ay quick dry. Ibig sabihin, madali siya matuyo. Di ka nga, oh, <laughs> lusot! Pagkatapos ko nga ho doon sa may ating dirty kalan at pinturahan yung mga kahoy, ay lumipat naman ako din sa ating mga sala-sala na bintana.
So nakikita nyo, gayaan laang ho yung aking dingding sa aking dirty kitchen para nga maliwanag, maaliwalas. Tapos syempre makikita mo agad yung view ba, yung puro basurang kalat. <laughs> Ay hindi ko pa nga nalilinis yung mga pinagsiga-sigaan ko dyan, yung mga kalat na mga pinagtiba-tibaan ng mga damo-damo, gayon nga ho mga kaputol na sobrang lakas din talaga ng ulan dito sa amin. Ay ari nga ho, ito na yata yung signal number 5 na bagyo. Kaya pinaspasan ko na din talaga itong pinturahan. Tapos nahirapan nga ho ako dito kasi sabi ko, hala, parang mapusyaw, parang ayaw gumana. Tapos yung puti, parang putim. Ay, colorblind na siguro talaga ako. Tapos yung katagalan ay sabi ko, hala, habang tumatagal ay gumaganda na nga siya. Hindi na siya ano, mukhang dirty din talaga. Kasi kapag hinayaan ko nga ho na ganun lang, sobrang itim din talaga yung mga lumang kawayan. Gayon nga ho na parang may ano, batik-batik. Gayon, parang napangitan naman ako. Parang ang dugyot lalong tignan. Huy, mapupulaan na naman tayo. Kaya kahit na walang-wala nga akong perang pambili, eh sabi ko yung natitirang allowance ko pang isang linggo nga ho na pamasahe at panggas doon sa aking pagtatrabaho, eh binili ko na din talaga ng pintura. Ay, wala kaming ulam, pero may pambiling pintura. Ayun, talaga naman na wag nyo na rin talagang pagmasdan ang aking puwit dyan. Wala lang, gusto nyo lang makita. <laughs> Yung napakalaki kong kifay. Kifay naman agad, pwede bang puwit laang? Ay uho, narealize ko dito sa video na to na parang sobrang laki ko na. Narealize ko din talaga na habang pinagmamasdan ko yung katawan ko dyan, ay sabi ko nga ho, ay para naman akong Johnny Bravo. Laki katawan, liit ulo. <laughs> Ayun, pagmasdan nyo muna kung paano nga gaano kalaki, parang mas malaki pa nga yung aking katawan kaysa doon sa sala-sala na aking ginagawa na pinturahan ngayon. Tapos iniisip ko din kanina, kunting kimbot na lang talaga, kunting pagod na lang, kunting tiis na lang sa mga tulo sa aming banggirahan doon sa luma, ay makakalipat na nga ni ako dito. Tapos habang tulog na tulog nga ho si Mr. Gayon nga ho na sabi niya ay masakit nga daw yung ulo niya. Ay, sumakit na rin talaga naman sa stress sa akin. <laughs> Ay ibabalita ko na din sa inyo, ngayon nga ho na naputol yung aming hose dahil nga sa kagagawan ko at katangahan. Wala lang, sobrang tanga lang. Iniisip ko na agad, hala, andyan na kaya si Aljon? Ay kako ay may stress na naman siya. Gayon nga ho na parang ang dami niyang trabaho nung umalis nga siya. Gayon nga na sobrang dami niya din talagang nagawa nung nakarang araw. Tapos ngayon dinagdagan ko pa, mas madami siya magagawa sa kagagawan ko. Tapos heto, nagganyan-ganyan na nga ako dyan, hindi ko alam kung anong style para laang hindi ako mahulog. Ay, gawa-gawa lang din talaga tayo ng paraan. Tapos sabi ko nga, habang tumatagal, parang mapusyaw yung aking pagkakapintura. Tapos dublihan ko na laang din dahil sobrang hirap nga ho magpintura kapag gayaan nga ho na yung ang mga kahoy ay nanipsip ng pintura. Ay, pwede palang ganon. Oo, kasi yung iba dyan na kahoy ay nyog. Gayon pala kapag ang nyog pala mga kaputol ay nirigari mo, tapos pinachinso, tapos pipinturahan mo. Ay, sobrang hirap. Parang sinisipsip niya nga yung pintura na ilalagay mo.
Huwag nyo na ding intindihin yung aking mga damit dyan kasi sobrang dungis ko din talaga dahil galing ako dun sa mga sukalan. Talagang pinagdadakot ko din talaga yung mga dahon na hindi nakukuha. Ayun, sobrang linis na din talaga dun sa likod namin. Kaso biglang umulan, hindi ko nasunog. Tapos, eto na nga haligi laang din talaga yung natitira, ay kailangan din talaga natin na pinturahan yan. Dahil nga ni, ay mamaya-maya ay dudublihan ko nga yung pintura dyan para kahit papaano naman ay gumanda. At ayan na mga kaputol, nakita nyo nga yung cactus na aking basahan dyan sa may ano, ay tinisting ko laang, tignan nga lang ho natin kung bagay sa ating dirty kitchen. <laughs> Ay! Napakaganda nga ho ang aking na-order na yan. Ay sa mga gusto at makakita ng gayaan, ay pwede naman kayong mag-order doon sa link na aking i-copy paste dito. Ay mga kaputol, ay sadya nga hong napakaganda. Ay hindi ko nga ho akalain na ganito kaganda yung aking na-order. Sa halagang 124 lamang ay meron ka na ganyang kagandang basahan dyan sa dirty kitchen. Parang ayaw ko nga ho siya maapakan. Ay sa sobrang ganda. Tapos, ayan na nga ho mga kaputol, ay medyo pinapatuyo-patuyo na nga ho natin ang aring nga hong bago nating pintura sa ating dirty kitchen. Hindi ko na napinturahan yun dun sa may taas. Gayon nga ho na si mister na lang yung magpintura doon. At kasi nga nag-aalangan ako at baka pag inupuan ko yung ating dapugan ay masira naman. So for today's video ay hanggang dito na lang ang aking munting vlog at napasaya ko na naman kayo sa ating alingawngaw. Ay maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng ating munting vlog. Bye-bye!